Inaaral lang namin. Inaaral lang namin, tapos nag-snack na ako. Naming mga numbers. Okay na, love.
Ipinaliwanag na ng magkasintahang Rayver Cruz at Julie Anne San Jose ang kumalat na video mula sa kanilang livestream na binigyan ng anilay below the belt ng mga komento ng mga netizens. Sa isang live video kasi ng dalawa ay tila na-weirdohan ng marami sa mga ikinilos ng aktor dahil napaka-hyper nito na tila hindi mapakali at napakalikot habang nagsasalita ang girlfriend na si Julie Anne sa tabi niya. Bagay na hindi raw nito karaniwang ginagawa, kaya naman inulan ng negatibong komento ang naturang video. Ayon sa ilan ay baka raw lasing o impluwensya ang aktor ng kung ano nung oras na yun na ikinangamba ng mga fans para kay Julie Anne. Ayon sa ilan, hindi siya normal obviously. Maybe he is under the influence of something. Baka lasing lang. Sana. Matapos mag-viral at maging usap-usapan ang video, ay kagad namang nilinaw at humingi ng tawad ang aktor sa naging kilos niya at ayon sa kanya, ganun daw talaga siya at alam daw yun ng mga taong totoong nakakakilala sa kanya. Paliwanag ng aktor, sa mga na-offend sa kilos ko kanina sa livestream namin, sorry, but I was just being myself. Playful and happy talaga ako, lalo na when I'm with my love. She knows that. She knows me. I don't usually speak up, pero ibang usapan ng accusations. Una, hinding-hindi ko kayang saktan si Julie. My mom raised me right. Hinawakan ko yung buhok niya na lagi kong ginagawa sa mga iba pa naming videos pag magkasama kami. Pero kung iba po ang dating sa ibang tao, wala na po akong magagawa doon. I respect Julie sobra-sobra and sobra ko siyang mahal pati ang family niya. Pangalawa, may respeto ako sa trabaho ko at sa mga katrabaho ko. Hinding-hindi ako gagawa ng makakasira doon. At sana, matuto na rin tayong rumespeto sa iba at maging malawak ang pag-iisip. Salamat po and good night. Maging si Julie Anne ay hindi rin naiwasang ipagtanggol ang boyfriend mula sa aniyay below the belt na paratang ng isang netizen tungkol kay Rayver. Ayon kasi sa post ng naturang netizen, may pa-test ba kayo GMA at All Out Sunday bago mag-prod o pumasok ang artist nyo? Mukhang nakalusot eh. Ang lala ni Rayver Cruz. Lasing ba siya or nakariwana? Tamang laugh trip at kita na sa eh.
Minsan lang po ako sumagot sa mga ganto, but sobra ka na po. Below the belt and harsh na po itong accusations. Please stop. Maliban dito ay nagpaunlak na rin sila ng interview patungkol dito at ayon sa kanilang paliwanag, hyperactive si Rayver bago sumalang sa livestream habang mababa naman ang energy ni Julie Anne. Pahayag ni Rayver, "Lahat naman ng nakakakilala sa akin, ganun talaga ako. Pero aaminin ko and gusto ko na rin humingi ng pasensya sa mga medyo nainis kasi extra hyper talaga ako that day."